Usap-usapan sa social media ngayon ang biglaang pagkawala ng mga social media accounts ng tinagurian na motivational speaker na si Rendon Labador. Sa naging post nito sa kanyang ginawa na bagong Facebook page ay sinabi nga nito na binura na nga daw siya sa Facebook ng Pilipinas at tila ba hindi siya makapaniwala na bigla na lamang mawawala ang kanyang Facebook page. At hindi lang iyan dahil maging sa iba pang mga social media platforms katulad na lamang ng Twitter, TikTok, Google at iba pa ay burado na din siya. Ayon pa sa isang post ni Rendon Labador na meron nga daw 30 million na nag-report sa kanyang mga social media accounts kaya tuluyang nabura ang mga ito. Kaya napatanong talaga si Rendon kung saan nga ba siya nagkamali. Pero alam ko na alam niyo rin kung saan nga ba nagkamali ang taong ito. In the past few months ay talagang maugong ang kanyang pangalan dahil nga sa pangingialam nito sa mga isyu na kumakalat sa ating bansa, especially kapag tungkol sa mga artista. Isa nga sa kinalaban o binanatan ni Rendon ay ang hari ng primetime na si Coco Martin. Ayon kay Rendon na nakakaperwisyo daw ito sa mga tao sa Quiapo dahil sa ginagawa nitong taping doon, kaya gusto ni Rendon na umalis sila sa lugar na iyon. Hindi rin ito pinalampas ang naging issue nila Vice Ganda at ayon sa It's Showtime. Talagang binanatan niya ang mga ito at maging si Michael V o si Bitoy ay hindi rin pinalampas ni Rendon Labador at tinawag pa niya itong laos. Marami pa siyang mga binanatan na mga artista o kilalang tao, kaya nga umugong ang kanyang pangalan hindi bilang isang motivational speaker kundi isang marites na mahilig makipag-away. Dahil sa mga ginagawa ni Rendon Labador ay sobrang dami talaga nang nagagalit sa kanya, pero para sa kanya ay wala siyang mali na nagawa. Ang gusto lamang daw niya na itama yung mga mali na kanyang nakikita. Ngunit dahil nga sa patuloy nitong pangingialam sa buhay ng may buhay ay tila ba hindi na nakatiis ang mga taong galit sa kanya at nag-mass report nga po ang mga ito at yun ang naging dahilan kung bakit nga ba nawala ang mga social media accounts ni Rendon Labador. Sa naging latest upload ni Rendon Labador sa kanyang bagong account ay tila ba medyo bumaba konti ang kanyang pride at humingi ito ng apology, pero hindi daw niya ma-assure na hindi niya muling magagawa o masasaktan ang mga taong makikita niya na makakagawa ng mali kasi nga daw pinalaki siya na straightforward ng kanyang mga magulang, kaya kapag may nakikita siyang mali ay talagang pinupuna niya ito. Kahit papano ay meron pa din namang mangilan-ngilan ng mga tao na sumusuporta sa kanyang advokasya, pero majority talaga sa mga Pilipino ay ayaw kay Rendon Labador. Kaya ang tanong ngayon, Dapat pa ba siyang bigyan ng second chance o tama na yung kabulustugan na kanyang nagawa sa social media? Alam ko na alam niyo na kung ano ang isasagot ng mga tao tungkol sa tanong na iyan, pero para sa akin, siguro kung magtitino na siya at hindi na niya gagawin pa ang mga bagay na kanyang nagawa, siguro ay deserve niya ang second chance, pero kung ganun pa din ang kanyang gagawin, ay wag na lamang dahil nga makakasakit na naman siya ng puso ng ibang tao. Maraming mga tao ang nagsasabi dati na ginagawa lamang ito ni Rendon para sumikat at totoo naman talaga na sumikat siya, pero sa hindi mabuting paraan. Samot-saring komento ang inilahad ng mga netizens tungkol sa nangyari kay Rendon Labador at ngayon po ay basahin po natin ang iilan sa mga komento na ito. Unahin po natin itong komento mula kay Jobel Del Valle. Gawin mong motivation yung pagkakamali mo, ipantay ang tingin sa iba at sa iyong sarili. Matuto ka na sana na mali ang mga ginawa mo at mga sinabi mo sa ibang tao, kaya ka bumabagsak ngayon, stay motivated. Mula naman kay Mary Joanne Osdimer, thank you Rendon dahil dito na motivate mo akong maging always kind to others at pag may di magandang sabihin sa iba, keep it to myself na lang or wag na lang i-post sa social media. Hahaha, ito talaga ang nakaka-motivate, you're the best. Galing naman kay Elenita Tolentino, pagkakamali mo, yung mga nagpapasayang tao na wala naman ginagawang masama sa'yo, ginagawan mo ng matinding issue, napakaingay mo kasi dakdak ka ng dakdak pero di ka naman nakakatulong, nadadamay pa ang mga taong naghahanap buhay naman sana ng maayos. Ayon naman kay Ivory May Nganayon Kolingan, kahit gaano pa kasi katama sa paningin mo ang adikain mo, kung ang mga ito ay pinaglalaban mo ng punong-puno ng galit, lahat ito ay mali. Nakakalungkot lang na ang mga taong gaya nito ay hindi na makita ang mali sa mga ginagawa nila, puno ng pait at galit, pero nakakagalak na karamihan sa mga tao ngayon ay handang umaksyon na itama ang mali. Good job Pilipinas, hashtag we don't tolerate. Sabi naman ni Villanueva Baez Mendiola, Noral BM, kaya pala wala na ako nakikitang post niya at comment sa Facebook, nakaband na pala. Yan kasi pakialamanin sa buhay ng may buhay, kahit sino na lang sinasabihan ng masasama, ayan tuloy nga ka. Sa susunod sa YouTube ka ipaprotesta ng mga tao. Mula naman kay Jet Arita, sabi sa kasabihan, kung ano daw ang ginamit mong sukatan, yun din gagamitin sa'yo. Ayan, mahilig kang mambuli, kaya tuloy puro bully din inabot mo. Ako sa'yo, sumayaw ka na lang sa tugtog na bully bully. Galing naman kay Florencio Kemzon, congratulations again and again. I'm very, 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 very happy for you. And wala ka nang problemahin pa at wala ka na rin mabibigyan ng problema. Mabuti nga yan lang ang kinuha sa'yo. Magpasalamat ka sa Panginoon at hindi kinuha o nawala ang iyong buhay.
God bless you always, Rendon Labador. Ayon naman kay Monet de la Peña, kung gusto mo magbago ang isang tao, kung gusto mo baguhin ang mundo, umpisahan mo muna sa sarili mo. Nakikita mo ang mistakes ng iba pero di mo nakikita ang maling ginagawa mo din. Proclaim self-motivated, self-denial king ka kaya ayaw mong tanggapin na may fault ka, time to reflect na kaya nangyayari yan sa'yo ngayon. Sabi naman ni Marlon, it's a lesson learned, #RendonLabador new, karma is real, be more humble and always good vibes lang, wag yung puro paninira o paninita. Dami ng problema sa world at sa buhay, nakadagdag ka pa sa isipin namin. Mula naman kay Dan Enriquez Ilo, is being a toxic sawsawero earned the ire of many people in social media, especially when he criticized the likes of Lea Salonga, Michael V. and Ben Tulfo. These are well-respected people who accomplished so much that Rendon was way out of their league. Moreover, he acted exactly the opposite of how a supposed motivational speaker should be. That earned him the ire of so many users of these social media platforms who perhaps lodged complaints against him. Just saying. Galing naman kay Dexter Cordero, there's nothing wrong with you but you did the mistakes. To be honest, all of us are the same. All of us are sinners inside of our living God. But what other makes different is our concept in our life, character, point of view, and more. So stay motivated. Sabi naman ni Madersi Madersi, bakit kami tanungin mo, ikulong mo muna sarili mo ng mag-isa at doon mo tanungin sarili mo kung saan ka nga ba nagkamali. Kung sa palagay mo mayroon, walang mawawala sa'yo if you step down at humingi ng sorry sa lahat ng taong dinamay mo at nasaktan mo emotionally. Huwag kami tanungin mo kasi wala naman kami maitulong sa'yo. Mabilis lang humatak ulit ng mga followers kung alam nilang nagbago ka na at tumindig sa mga pagkakamali mo. And please bear in mind na walang mag-shutdown ng mga accounts mo kung wala kang pagkakamali, so no need to ask us. At mula naman kay Luis Babasa, dumating na yung dilubyo sa buhay mo, masakit yan lalo pat sanay ka sa buhay ng karangyaan. Lumilipad ka noon sa ligaya tapos bigla kang pinutulan ng kasiyahan, lagapak kang bigla. Minsan kasi hayaan nakasayad ang mga paa sa lupa at huwag magmalaki sa kapwa, mayaman ka man o mahirap.